Game.
Pahalang. Unang ano ba yan? Unang parcel sa ano, ano ba tawag nila? Promo?
Mid-year sale.
Mid-year sale na ang Lazada. Tignan natin. Alagang 19 pesos.
25 siya talaga.
25 talaga siya. Dahil kailangan ko ng stand dahil pag sina-charge yung mga stand ko, nakabaluktot. Yung ano, nakabaluktot yung charger. Sana maganda. Kukunin ko yung cellphone. Tingnan natin kung maganda.
For 19 pesos. Free shipping.
So, ano to? Para saan to?
Baka sa ilalim. Para ano.
Dito?
Para oo.
Wala nang pandikit. Ay.
Hindi, ayan o. Tanggalin mo yung ano. Ayan.
Teka. Ito para sa ano daw yata to? Sa ilalim. Para hindi magulo.
Para yung gasgas siguro, hindi siya maano.
Para hindi siguro, dito sigurado.
Ay, wait lang, wait lang.
<laughs>
Baka naman dito.
Baka dito.
Wala ba nakalagay?
Tiga. <laughs>
Ay, wait lang, wait lang.
May ganito eh.
Eto, eh. Oo, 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 oo.
Ah.
Oh, mm, mm.
Baka dito. Saan kaya to?
Ah, meron pang ganyan?
Oo.
Tingnan mo dun sa ano, dun sa box.
Hindi ko alam kung saan to. Ah, wala eh.
Wait lang, ugoy mo muna konti.
O, tingnan mo nga. Baka dito.
Ah,
Saan? Dito kaya? Pero hindi dito. Baka dito.
yan lang ba yun?
Ha? <laughs>
Hindi. Ang dami eh. Kukunin mo yan.
Ay, saan to?
Eh, iugay mo muna to.
Tararara. O, saan? <laughs> Tararararararara. Teka lang po, ah. Hindi pa namin alam kung saan ito ididikit.
Baka isa sa gitna, tapos sa loob ng ano, nito. Para malambot.
Saan?
Ayan oh.
Ito, dito.
Yan.
<laughs>
Pero dito, tiga mo maitim.
Tarara. <laughs>
Ito yon, ito yon.
Ay, malaki?
Oo, yung malaki.
O, ito lang po. Ah, sige, ugay mo na. Ah, hindi, hindi, hindi. Ito daw. Pasensya na, hindi namin alam ha. Medyo mabagal.
Malaki ba yan?
Malaki, oo.
Yan.
Yan.
Yung isa din.
May mga ano pala to. Kala ko didikit na sa... <laughs>
Tapos yung maliliit, saan kaya yan?
How about this one? Saan to?
Baka dyan sa ano, apat.
Dito? Baka dito. Baka lang yan ah.
Baka.
<laughs> Para hindi siya gumulong-gulong.
Oo.
<laughs> Pasensya na kayo, hindi namin alam kung saan to. Dito lang namin nilagay. Sana dito nga. Eh kasi pag ganyan eh. Para, baka dyan.
Baka nga dyan.
Oh, para di madulas.
Mm.
Teka, yung cellphone. Teka. Aha. Ay, yung malaki. Yung sa'yo, ano, cellphone. Tignan natin.
Mm.
Titignan natin kung ano, kung kaya. Ah! Diba? Parang luma, parang hindi gaano kaya. Ay, baliktad. Ay. Paano pag-charge? Inaano ko nga, kaya ba? Yun ang ano ko yung pag-charge. Pag tina-charge, nakataas. Ay. Teka lang. Gagawin. Hindi kaya yung malaki. Kaya na, payat. Ay.
Kaya naman yan.
Tignan mo.
Iangat mo.
Naangat ba to? So far, so good.
Ayan.
Ayan po. Bumili po kasi ako nito para dito. Para pagka charge para, kasi kailangan naka-charge yung
Ikot mo nga, ma. Yung likod, pakita natin. Ah, naikot din pala siya. Naro-rotate.
naro-rotate. Diba? Pero okay naman sa halagang 19 pesos, pero dati ay 25 pesos.
19.
Thank you very much. Sana panoorin nyo ang aking first parcel. Meron pa kasunod. Yan.
Okay na.
Okay na. Ilan? 5 minutes.